Yes, good morning mga boss. Ngayon ay Huwebes. Uh, tulad ng dati, ako ngayon ay nasa trabaho. Yan. Ang daming dumaang panahon na ako ay hindi nakapag-upload. Kaya ngayon siguro kailangan kong mag-daily vlog para ma-update ko kayo lagi. May bagong upload naman tayo dyan sa YouTube. Kaka-upload ko lang kahapon. So ito ay pangalawang upload ko. Labo ng aking salamin. Wala akong pamunas. Yan. Ah... Uh, maraming salamat pa rin sa lahat ng mga subscriber natin na patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel. Ang inyong lingkod lamang po ay nasa trabaho, kaya hindi masyadong makapag-upload ng video dahil mas inuuna natin yung ating trabaho. Pero darating ang araw, tayo ay mag full-time vlogger na lang para mas Uh, mapaganda pa natin ang ating YouTube channel. Andito ako ngayon sa Lipa. At uh, papunta ako sa sa may parte dito sa Lipa dahil yun ang ating trabaho. Nasa trabaho pa rin ako. Kailangan ko lang kayong i-update para maintindihan yon na kung bakit ako ay bihirang mag-upload. So habang tayo ay papunta ng biyahe, update ko lang kayo. Um, meron lang akong gustong sabihin sa inyo na gusto kong mag, ano, magtuloy-tuloy sa pagbablog. Yung maging consistent yung ating uploads para naman gumanda ang ating YouTube channel. Tulad sa isang araw, kailangan ko pumunta ng isang lugar sa Quezon para magdala ng isang package. Yan, may package tayo dadalhin sa Quezon sa Sabado. Ano lang yun? five hours. Tapos after five hours, siguro hindi ko alam kung balikan o doon ako tutulog. Kinabukasan na ako uuwi. Basta bahala na.
At ayan na nga, medyo dumudungaw na ang araw. Pagka sana'y dumudungaw na ang bukang liwayway. Umaga na dito sa Lipa, Lipa, Batangas. At, uh, pero medyo madilim pa, kaya nga lang ay sadyang makikita mo nga naman ang tanawin na maliwanag na, malapit nang magliwanag. Ito yung aking daily routine sa aking trabaho. Para lang sa inyong kaalaman, para mas maunawaan yung mga boss na ang inyong lingkod ay ganito ang pinagkakaabalahan. Kaya bahala na kayong umunawa sa akin kung bihira ako makapag-upload. Ganito ang aking trabaho araw-araw. Nakikipag, uh, nakikipag, uh, siksikan sa traffic, nakikipagpatintero sa mga tricycle, sa mga motor. Yan, ganyan ang aking trabaho mga boss. Dito lang ako dumaan sa may likod ng City Hall ng Lipa. At medyo hindi traffic dito. Kaya nga lang, tricycle naman ang kalaban. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Kaya lang ay medyo traffic din eh. May parking gayon. Okay, nasa tapat na ng S M Lipa. Sa likod. Yan, nasa ating kanan. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Sa may Big Ben, sa mga taga Lipa. Alam dito ang Big Ben. Kahit hindi taga Lipa, yung nakatira na sa Lipa, yung alam ang Big Ben, alam yon. Malapit siya sa Robinson, Lipa. <laughs> Woohoo! Kung gusto ko na mag ano, travel vlog. Parang hinihila ako sa ano. Hindi ko malaman kung ako ay nagtatrabaho na lamang dito sa company o magta-travel vlog na lang, kikita din naman ako doon. Basta ako'y nalilito na. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar.
At ayan na nga mga boss, tayo ay malapit na sa ating destinasyon. Sa ating camera ay maliwanag na, pero dito sa aking paningin ay madilim pa. <laughs> Parang merong night vision ng ating camera. Ito yung aking araw-araw na ginagawa, pero hindi lahat dito ang aking destinasyon. Ang ibig ko lang sabihin ay uh, maaga tayong napasok sa trabaho. Tapos ang trabaho natin ay magmaniho. <laughs> Yan, dito na ako. Sana wala pa dito yung aking mga passenger. Passenger, passenger. Kaliwa. Tapos todo kaliwa. Todo kaliwa tayo dito sa Big Bend. Oh, ako muna. Walang lulusot. Pag may lumusot na motor, yari. Yun, dini tayo. Dini, atras. Uy, meron na tayong isang pasahero. So mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito. Habang ako ay nagpapabalik, eh, endingan ko na ang video ito. At baka maendingan pa ng iba. Ako i-atras lang. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Meron na tayong passenger dito sa huli. Maraming salamat mga boss. Bye-bye. Good morning.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!